Ah, magandang araw mga mix. Nandito ako upang sabihin sa inyo ang buhay natin ay mahalaga. Bakit siya mahalaga? Ito yung buhay natin na dapat pangalagaan at protektahan. Oh, bakit sa protektahan? Dahil ang buhay natin nag-iisa lang. Minsan lang tayo mabuhay sa mundo. Kaya itong gagawin namin, itong ginagawa namin sa totoong buhay, ah, kung paano sa protektahan ang sarili. Ito na po ang ginagawa namin. Ah, ginagawa namin ito dahil ang teknik nito ang ginagawa namin pang realidad, pang totoong buhay, kung paano protektahan ang sarili. So, mga migs, dahil ang karahasan walang pinipili. Bata, matanda, babae, lalaki, inaabuso. Sa loob nga ng ating bahay, mayroon siyang karahasan. Magulang, pinapatay ang anak. Anak, pinapatay ang magulang. Magkapatid, nag-aaway. Oo. Sino tayo pagdating sa labas? Hindi natin alam. Hindi natin naahawak ang mga isip ng tao. Ayun yung realidad, karahasan, wala siyang pinipili. Oh. Loob nga ng bahay natin, papasukin tayo, papaslangin. Yun ang hindi natin alam kung paano sa lumaban. Hindi na natin alam kung paano protektahan ang sarili natin. Ay yung tinatawag na masakir na nangyayari sa totoong buhay. Ganito mga migs, pag lumabas tayo sa ating mga tahanan, walang iniwan sa atin, walang sinumang iniwan ang ating buhay sa loob ng ating tahanan. Kaya dala-dala natin ay yung ating dapat protektahan ang ating mga sarili. Kasi ito yung sarili natin, ito yung V I P, ito yung tagapagtanggol. Oh, ito yung totoong na deadly weapons na hindi inaagaw, hindi mawala, at hindi naiiwan. Bakit? Bahagi ito ng ating katawan. Ito yun siya. Oh, ito yung dapat natin uh, pagsanayin na hindi na kailangan yung deadly weapons. Oh, dahil bahagi ito ng ating katawan. Hindi siya inaagaw, hindi nawawala, at hindi naiiwan. Kaya ito mga mix, nagawa kami ng mga teknik na gagawin namin dito sa P K M A kung paano protektahan ang ating mga sarili. Oh, ito siya ang ginagawa na namin.
Mga teknik na madali siyang gamitin, babae, lalaki, bata, matanda, uh, kaya siyang gawin. Dahil hindi na ang ginawa namin, hindi siyang hawakan o ibalibag o yapos-yapos. Ginawa namin dito, elastic technique. Yun ginawa namin. Oh. Uh, so mga mix, subaybayan nyo lang yung aming mga ginagawa. Kung hindi pa naka uh, subscribe, sana po uh, subscribe nyo po kami sa YouTube channel namin, yung P K M A, Philippine Combative Martial Arts. So mga mix, ito yung gagawin nga namin, ipakita sa inyo yung mga sadyang nananakit. Kasi kung wala tayong gagawin, talagang mangyayari yung mananakit. Parang ganito yun. Yan. Wari, sa isang uh, problema, itong ginagawa namin, uh, depensa opensa. Ngayon, solusyonan natin yung sadyang pananakit. Parang ganito yun. Wari, uh, palo, palo o suntok. Ito yung gagawin namin. Ngayon, wari, suntok ka. Eh, yan. Pag suntok, pag wala talaga gagawin, ang mangyari talaga, uh, masasaktan talaga kung itong ginagawa niya, pabayaan lang natin o wala tayong gagawin. Kasi ang nangyari iba, pag suntok, ang iba, ilagan. Ilagan. Wala na siyang ginagawa. Yun lang ang ginagawa nila, ilag-ilag. Kaya ito, ang kamay natin, gagamitin natin pala, tagapagprotekta ng ating sarili. Ito siya. Wari, suntok. Yan, pag wala kang gagawin, ito lang talaga, matatamang ka. Ay, simple lang pala ang gagawin. Gamitin mo to ang kamay mo, tagapagprotekta ng sarili mo. Yan, suntok. O, ito lang siya, oh. Oh. Yan. Ito yung tinatawag namin na chopping, chopping technique. O, pag suntok, ganito lang pala, oh. Yan. Wala na siyang ibang gagawin. Yan. Pag-release dito, pag-release, bang! Yan siya. Oh, napakasimple lang gagawin. Madali siyang gagamitin. Yan, pagsuntok. O, ito lang pala. Ayan. Ito siya. Siguraduhin nyo lang na pag tumama ito, yung chopping na to, ang tao ba, pag tinama na, ito lang siya. Oh, siguro kasi, nagsanay kami, hindi lang sa, lagi namin sinasabi na hindi nagsanay kami sa malam, mahangin, malambot na bagay. Nagsanay kami. Yan. Ito siya. Ito ito. Ibig sabihin, pinasa, ah, itong kamay pala, pinagsasanayan, pinaghahandaan kung paano sa patibayin. Na para pag tumama ito, ito siya, ground kaagad yan. Yan.
Mawasak yan lahat. Siya. Wari, palo siya. O, pagpalo. Yan. Pag wala tayong gagawin, ito yung mangyayari. Tama talaga dito. Kung pabayaan ang gusto niya mangyari. Ngayon, sabi nga, gagamitin ito yung kamay natin. Okay, sige, palo. O, ito lang siya palo. Yan. Yan. Ito lang siya, gagamitin lang ito. Wala na gagawin. Yan. Kasi kung gagawin natin yung uh, depensa, depensa, sige, palo pre. O, ito lang siya. Pag depensa dito, pa! Yan. Wala na siya gamitin. Dito kasi wala na siyang paligoy-ligoy. Walang sandali, walang mamaya. Sa totoong buhay kasi. Dapat, uh, ang gagawin natin, agad-agad solusyonan. Ito yung ginagawa namin. Kasi sa totoong buhay, hindi na kailangan yung aatras. Pare, pagsuntok, aatras pa. Aiilag. Ang ginagawa dito, gamitin itong kamay, napapagputok ito siya, oh. Yan, oh. Ah. Ito lang. Ano siya? Ano siya? So, mga Migs, ah, hanggang sa muli, subaybayan nyo lagi ang aming mga ginagawa. Ah, palagi kamo, ah, hindi pa nag-subscribe dyan, subscribe na po kayo para masubaybayan nyo ang aming mga ginagawa. Ah, marami pa itong mga ah, may iba't mga solusyon na aming gagawin.